Si Jiro Manio ay isa sa pinakasikat na batang artista noong early two thousands. Marami ang humanga sa kanya dahil sa husay niya sa pag-arte, lalo na sa pelikulang Magnifico. Bata pa lang siya pero nakatanggap na siya ng maraming parangal mula sa iba't ibang award-giving bodies. Dahil sa mga tagumpay niya, akala ng mga tao na magiging tuloy-tuloy na ang career niya hanggang sa pagtanda. Pero habang lumalaki siya, nagkaroon siya ng mga mabibigat na problema sa personal na buhay. Unti-unti siyang nawala sa mata ng publiko at hindi na siya masyadong nakikita sa telebisyon. Maraming nagtanong kung ano ang nangyari sa kanya at bakit hindi na siya nakabalik sa showbiz. Ano nga ba ang tunay na dahilan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong pumasok si Jiro sa teenage years niya, nagsimula siyang malulong sa bawal na gamot. Ito ang naging simula ng pagbaba ng kanyang career. Minsan siyang napasok at lumabas sa ilang rehabilitation centers. May mga panahon na kaya niyang sumunod sa programa, pero may mga araw din na bumabalik siya sa dati niyang bisyo. Dahil dito, naapektuhan ang isip niya at hindi na siya naging kasing galing at kasing focus tulad noong bata pa siya. Ayon kay Jiro, nasanay na raw siya sa iba't ibang rehab. Pero noong nailipat siya sa D O H Treatment and Rehabilitation Center sa Bataan, dito siya mas tumagal. Iba ang sistema roon. Malawak ang lugar, malinaw ang mga rules, at may tamang programa para sa araw-araw. Hindi ka pwedeng magpahinga lang dahil may mga gawain at may mga lessons na kailangan sundin. Doon niya naramdaman na may chance pa siyang magbago at mas ayusin ang sarili niya. Pagkatapos niyang makalabas sa rehab, hindi agad bumalik ang mga showbiz offers. Umuwi siya sa bahay nila sa San Mateo. Doon siya tumulong sa maliit nilang tindahan. Sinunod niya ang mga gamot na kailangan para tuloy-tuloy ang pag-ayos ng katawan at isip niya. Kahit gusto niyang bumalik sa normal na buhay, mahal niya ang pag-arte at showbiz. Pero alam niyang hindi ganoon kadali ang bumalik doon. Isang mabigat pang pangyayari sa kanya ay noong napilitan siyang ibenta ang isa sa pinakamahalagang tropeyo niya. Kailangan daw nila noon ang pera para sa mga pangangailangan nila sa bahay, kaya kahit masakit sa loob niya, ibinenta niya ang tropeyong iyon. Makikita dito na hindi lang career ang bumagsak sa kanya, kundi pati rin ang dating mga simbolo ng tagumpay niya ay unti-unting nawala. Nagkaroon siya ng pagkakataon para makapag-indie film. Sinubukan niyang bumalik, pero dito niya napansin ang malaking pagbabago sa sarili niya. Hirap na siyang mag-memorize ng lines. Madalas siyang magkamali at mauwi sa maraming take. Inamin niya na epekto ito ng matagal na paggamit ng bawal na gamot at ng stress na naranasan niya noon. Hindi na ganun kabilis ang pagtakbo ng isip niya kumpara noong bata pa siya. At dahil dito, hindi niya kayang makipagsabayan sa bilis at pressure ng showbiz ngayon.
Dahil sa mga pagbabagong naramdaman niya sa sarili, napaisip si Jiro kung kaya pa ba niyang bumalik sa mundo ng pag-arte. Mahirap para sa kanya ang tanggapin na hindi na ganoon kabilis ang katawan at isip niya kumpara noong bata pa siya. Pero kahit ganoon, hindi niya sinuko ang pagnanais na maging maayos ang buhay niya. Gusto niya pa ring patunayan sa sarili niya na kaya pa niyang bumangon kahit maraming beses na siyang nadapa. Sa mga sumunod na taon, mas pinili niyang manatili sa bahay kasama ang kanyang pamilya. Mas naging tahimik ang araw-araw niya. Mas nag-focus siya sa mga simpleng gawain tulad ng pagtulong sa tindahan, pag-aayos ng mga gamit sa bahay, at pag-alaga sa mga kapatid niya. Mas mahalaga na sa kanya ang magkaroon ng maayos na relasyon sa pamilya dahil ito ang matagal nang nawawala sa kanya noong malalim pa siya sa bisyo at problema. Ayon sa kanya, gusto niya ng maging mabuting anak at kapatid dahil alam niyang nasaktan niya ang pamilya niya noon. Sa mga panahong ito, patuloy pa rin siyang nagiging open tungkol sa kanyang mental health. Sinabi niya sa ilang interviews na hindi madali ang pag-recover. May mga araw daw na maganda ang pakiramdam niya at motivated siya. Pero may mga araw din na hindi niya alam kung paano magsisimula. Alam niyang hindi magiging mabilis ang pag-unlad. Pero mahalaga na hindi siya bumibitaw. Kahit maliit na hakbang lang bawat araw, malaking bagay na iyon para sa kanya. Isa pa sa malaking pagbabago sa buhay niya ay ang pag-iwas sa mga taong nakakasama sa kanya. Inamin niya na maraming tao ang lumapit sa kanya noon dahil sikat siya at may pera siya. Pero noong bumagsak ang career niya, halos lahat ay nawala. Doon niya nakita kung sino talaga ang totoong kasama niya sa hirap. Sabi niya, mas mabuti ng kakaunti lang ang tao sa paligid, pero sigurado siyang tunay ang pakikitungo sa kanya. Mas naging maingat siya ngayon sa mga taong pinapapasok niya sa buhay niya. Naging malaking bahagi rin ng recovery niya ang paghanap ng trabaho na hindi showbiz. Sinubukan niyang mag-apply sa mga simpleng trabaho, pero aminado siyang hindi madali makahanap dahil kilala siya ng mga tao. May mga pagkakataon na natatakot ang ibang employers dahil baka raw maulit ang mga dating issue niya. May mga pagkakataon din na naiilang ang mga tao kapag nakikita siya. Pero kahit papaano, hindi niya hinayaang maging hadlang ang mga tingin ng tao sa kanya sa paggawa niya ng hakbang para mabuhay ng maayos. Bukod sa mga paghihirap, marami rin siyang natutunan tungkol sa kanyang sarili. Natutunan niyang mas mahalin ang buhay na meron siya ngayon kahit hindi ito kasing ganda ng buhay niya noon. Mas nakita niya ang halaga ng normal na araw, normal na gising, at normal na gawain. Hindi man puno ng spotlight ang bawat araw niya, pero mas payapa na siya at mas malapit siya sa pamilya.
Sa mga panahong ito, hindi niya sinasara ang pinto sa posibilidad na balang araw ay makabalik siya sa pag-arte. Pero malinaw sa kanya na hindi niya ito dapat pilitin kung hindi kayang sabayan ng katawan at isip niya. Ang mahalaga sa kanya ngayon ay ang mabuhay ng maayos at malayo sa dating bisyo na sumira sa kanya. Sa ngayon, mas inuuna na niya ang kalusugan niya, ang kapayapaan ng isip niya, at ang pangarap niya na magkaroon ng mas mahinahong buhay. Habang tuloy ang usapan niya tungkol sa mga pinagdaanan niya, dito na pumasok yung mas mabibigat na kwento ni Jiro tungkol sa relasyon nila ng daddy niya. Hindi ito para sisihin ang kahit sino, pero para ipakita kung gaano kakomplikado ang mga nangyari noon. Kwento niya, nagsimula raw ito sa simpleng bagay. Kumakain sila sa airport at doon siya napagsabihan ng daddy niya. Ang sabi, huwag daw niyang kamayin yung pagkain dahil marami pang ibang tao na hindi nakakakain. Normal lang sana, pero dahil parehong pagod at mataas ang tensyon, nauwi iyon sa maliit na pagtatalo. Hindi raw malakas, pero ramdam pa rin niya iyon bilang anak. Lalo na dahil hindi iyon ang unang beses na nagkainitan sila. May isa pa raw na pangyayari sa San Juan. Hindi naman daw totoong suntok, pero sapat na iyon para maramdaman niyang may tama siya kahit hindi halata. At syempre, bilang anak, mas masakit yung emosyonal kaysa pisikal. Doon na rin nagsimulang makita ng mga tao sa paligid niya na may kakaiba na sa galaw niya. Kaya nang sunduin siya ng kaklase at teacher niya, dinala muna siya sa bahay para magpahinga. Doon na siya sinabihan na kailangan na siyang ipa-check up kasi nahuhuli daw siyang nagsasalita mag-isa at minsan tumatawa kahit walang kausap. Sabi niya, hindi niya rin alam bakit niya nagagawa yon. Hanggang sa dinala na siya sa Quezon City at inadmit siya ng isang taon. Hindi biro ang tagal na iyon para sa kahit sinong bata. Paglabas niya, sinubukan niyang bumalik sa normal na buhay. Nakatulong pa nga sila ni Direk Mario noon at lumabas siya sa isang show. Pero dahil hindi pa talaga siya fully okay, bumalik siya sa paggamit. At yun ang nagdala sa kanya sa pangalawang rehab na dalawang taon naman. Dito niya kinuwento yung isa pinaka-traumatic na nangyari, yung binasag niya yung salamin at nagkaroon siya ng malaking sugat. Hindi niya raw naramdaman agad dahil nablangko siya. Nagulat na lang siya nang makita ng mga kasama niya na duguan siya. Tumakbo agad ang mga nurse dahil akala nila malala. Pero ang sabi sa kanya ng isang nurse, gumagawa-gawa ka pa ng ganyan, akala mo nakakaawa ka. Walang doktor na tumingin kasi ayaw daw niyang dalhin sa ospital at baka raw tumakas siya, kaya tinakpan lang muna yung sugat. After nun, tumahimik na lang siya. Ginawa niya ang araw-araw kahit mabigat. Hanggang sa dumating yung point na naisip niya, kung uulitin ko pa to, babalik na naman ako sa dati. Sayang naman.
Kaya nung pangalawang rehab, nag-volunteer na siya. Tumulong siya sa mga bagong pasok, nag-ayuda, at natuto siyang kontrolin ang sarili niya. Ngayon, hindi na raw siya natitempt. Kahit may mga kakilala pa siyang gumagamit, wala na raw iyon dating sa kanya. Mas pinapahalagahan na niya na yung sarili niya, lalo na kasi mas vulnerable pa siya dahil sa mga gamot na iniinom niya. Anti-psych, pampakalma, mga gamot para hindi sumabog ang utak niya kapag may stress. May pagkakataon pa raw na na-depress siya ng malala. Hindi siya makatulog, ang daming naiisip, at minsan nababahala siya kahit na walang dahilan. Pero kapag naramdaman niya ng papunta na doon, umiinom siya ng gamot para makapagpahinga at hindi lumala. Ang sabi nga ng doktor, may chronic condition siya pero walang exact label. Basta kailangan niyang ituloy ang gamot para hindi siya matrigger. At syempre, isa pa sa kinakapitan niya ngayon ay ang daddy niya. Minsan nakita niya itong halos bumagsak sa C R dahil sa mataas na sugar. Doon niya na-realize na kailangan niyang lakasan ang kanyang loob. Hindi lang para sa sarili niya kundi para tulungan ang taong nagpalaki sa kanya. Kaya kahit may mga nag-aaya sa kanyang bumalik agad sa showbiz, hindi pa siya handa. Nakakaramdam pa siya ng hiya, kaba at takot na baka hindi niya kayanin ang long-term tapings. Sabi niya, ayaw niyang paasahin ang mga tao kung hindi siya isandaang porsyento. Pero hindi naman siya walang ginagawa. Tulong sa bahay, konting raket, mga event, at unti-unti pa rin siyang lumalakad. May anti-drug campaign pa nga siya sa Disyembre. Sa dulo ng lahat, makikita natin na hindi madaling landas ang pinagdaanan ni Jiro. Pero kahit ilang beses siyang bumagsak, pinili pa rin niyang lumaban at ayusin ang buhay niya. Mahirap man, pero unti-unti niyang binabalik ang sarili niya at mas pinipili ang tahimik at maayos na buhay kasama ang kanyang pamilya. Ikaw, kung may pinagdaanan ka ring mabigat, ano ang naging pinakamahirap na hakbang mo para magsimulang muli? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.